Sa nakaraang video, inihanda natin ang bagong spot para sa ating mga bunnies at gaya ng pangako ko, ito na ang ating part two. Kasama ang aking mga anak, nagtungo kami sa isang hardware para bumili ng sterling fence. At sa una, wala kaming nahanap na tamang sukat. Masyadong malalaki ang butas at makakalabas ang mga bunnies. Buti na lang may bukas na hardware, Tano Hardware. At medyo malapit lang sa bahay at doon kami nakahanap ng tamang sukat.
Nakabili tayo dalawa. two forty ang three feet. Dalawa yung ating binili.
Bumili kami ng dalawang roll ng sterling fence. Pag uwi namin, sinimulan ko agad ang pagkabit ng unang roll. Medyo nahirapan ako kasi first time kong mag-install ng ganito. Lalo na sa mga dulo, natatanggal ang posisyon. Pero tuloy lang ang trabaho. Naglagay na rin ako ng lumang yero sa ibaba ng kulungan bilang panangga sa damo at para tumunog sakaling may gustong umatake o tumakas ang ating mga alagang bunny. Habang nag-i-install ako ng pangalawang roll, napansin ko na mali pala ang sukat. Mas malaki ang mata ng fence, kaya kailangan ko itong isauli.
Medyo malaki yung butas ng isa dito sa kabila. Ayun, pansinin po ninyo. Ito ang two by two. Pero sa tingin ko two, parang three by three ito. Ayan, malaki. Kasya yung aking kamay. Dito hindi magkasya. Suli ko lang siguro to. Ayan, papalitan lang namin. Suli ko muna itong isa. Malaki yung butas. Makawala pa yung ating bunny. <laughs> At ayan na mga idol, nagpalit na rin tayo ng damit kasi mainit sa panahon. Basang-basa sa pawis. At ito na po yung ating pinalitan. Hopefully na pareho. Okay. Ayos.
Sa gitna ng mainit na panahon, bumalik kami ng aking mga anak sa hardware. Buti na lang, pumayag silang palitan ito ng tama. Masaya ako dahil may kutob ako na malilipat ko na ang mga bunnies bago lumubog ang araw. Kaya agad kong chinek ang bagong item bago ko ikabit. At tama nga naman ang pinalit nila.
Pagkatapos kong mag-install ng sterling fence, naglinis na rin ako sa loob ng kulungan. Naalala ko na meron pala akong dating kulungan ng aso na matibay pa naman. Kaya ito muna ang gagamitin ng mga bunnies bilang pansamantalang bahay. At para masubukan natin kung ligtas at hindi sila nakakalabas, inilagay na natin ang mga bunnies sa loob ng bagong kulungan. Nasa likod ng bahay lang sila, malapit sa may puno ng kawayan, ang dati nilang kulungan. Dalawa lang sila, medyo may katandaan na rin, babae at saka lalaki. Sayang nga lang eh, dalawang beses na silang nawala ng anak. Pero sa bago nilang tahanan, umaasa ako na sana dumami sila at maging masaya na silang panuorin na tumatakbo at naglalaro sa loob ng kulungan. Masarap silang panuorin habang nagkakape or nagmemeryenda sa harap ng kulungan.
Nag-snacks muna tayo mga
Nakaka-relax talaga. Minsan, sa simpleng pag-aalaga, nandun ang tunay na saya at kapayapaan. Sana sa bagong kulungan nila, mas lumigaya at lumago pa sila.
Ito yung lalaki, yung female. Tatlong beses na yan na kunan kasi masikip. Yung kulungan nila, ganun lang kalaki bawat isa. Pero pinagsama ko sila yung dalawang cage nila. Ayan, malaya na sila. Kakalakad. At hopefully hindi kainin nila itong mga halaman. Yan, for the meantime, siguro kung magkaka pera tayo, yung poste, gagawin natin ng ano, G I pipe para permanente na. Ayan, siguro kung mag may pera. Kung hindi pa sila manganak, dagdagan ko ito ng mga dalawa siguro. Ayan na. Lalakad. Naninibago sila. Ngayon lang yan nakaapak ng lupa. <laughs> For the first time sila nakaapak ng lupa ngayon lang. At talagang matanda na yan sila. Mga ano na yan. Apat na taon na siguro, tatlo. Ang mga tatlong taon na. Ayan. So, bibigyan natin ng pagkain mamaya. So, ayan. <laughs> Yung bunny natin, oh. Isa. So, dito na lang yung ating video. Kung nagustuhan po ninyo ang video, don't forget to like, share, subscribe. At, uh, ayan na po, Farmer Boy. Laging nag-iiwan ng ingat at God bless. Bye-bye.